Pulahan po, pulahan. Uy, ito na naman po. Uy. Oh, pulahan, mga pulahan. Maraming salamat po. Maraming salamat.
Oh, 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 so what is wrong with that? I'm not gonna be like everybody wants.
Vision po. Ayan. Ayan po, good morning, good morning po. Uy, laki nito. Uy, baka mabagsak. <laughs> Hay. <laughs> Good morning po. Good morning. Dito lang ho tayo. Swerte, swerte ang kaagad oh. Ayan po. Swerte ang po kagad. Aray ko! Laki po. Good morning po, good morning. Ay, salamat po. Meron pala. Kala ko wala na. Kala ko po wala nang tayo mahuhuli kasi mahaba po yung ulan eh. Kaya po ta nakapagpahinga ho tayo ng ilang araw. Susugatan na naman ako. Lalakas. Ay, salamat po. Salamat, salamat, salamat. Medyo matagal-tagal po ng... Ayan, sumabit pa. Ay, yun. Na naman po, pison. Pison na naman po. Yan. Pison na naman po. Pison! Oy. Pison na naman po. Pison. Ay, salamat po. Yun. Yun.
Ngayon po talaga magtitiis po tayo sa init. Mainit po dito eh. Kahit saan naman o mainit, pero mas matindi po ang init dito. Kailangan talaga dito payong. Pag umulan naman, matindi rin po. Lakas ng hangin, talagang salpok sa inyo ang tubig ulan. Kaya po ano, pero dito po, ewan ko ah, pero pag ako po pumapwesto dito, hindi po ako nasisiro dito eh. Kahit pa paano, kakaroon po tayo ng huli. Malakas, malakas lang po ang agos. Malakas lang po. Kailangan talaga po ang ano, diskarte yung setup. Medyo mabigat-bigat ang tingga po doon sa ano. Yan. Lakad, lakad ako dito, lakad doon, lakad dito. Yan pong ginagawa natin. Ayan po, piso. Oy. Ayan po, piso. Yun, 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 yun. Yun po, piso. Tilapia po. Tilapia. Ay, nakakatatlo na. Tatlo lang po, tatlo. Ito, sobrang init po. Init naman ako pumalit. Grabe po yung init. Ew! Uy, yan. Uy, laki. Laki. Tatla, tatla. Laki po, laki. Laki po, guys, oh.
Ang laki po, plapla. Plapla na naman po. Dito lang po sa tapat po ng mga birds. Plapla po, plapla. Dalawa na pong attempt nito, muntik na makawala. Uy, yan. Lakas po. Ang lakas. Grabe. Lakas po. Ay, ala. Ala, naputol. Ay, huli na naman po. Huli na naman. Huli na naman. Fish na naman po. Ay, nakawala pa. Manipis tama. Nakawala pa ho. Wala pa, sayang. Laki-laki pa naman sana yun. Oh, dito. One. Malablab. This one po, another. Yes! Yes, yes, yes. Tiyaga-tiyaga lang po. <laughs> Kukuha si tiyaga. Ang lakas po ng agos, ang lalim. Kinukuha lang natin, kinukuha lang natin sa tiyaga po.
Ang lakas ho ng hangin pa. Ay, nako. Megi dito, marami ho malilipatan. Marami ho nagyayaya sa akin doon sa dulo. Eh, nako, ang lakas po ng hangin. Baka madulas ho na naman tayo <laughs> doon. Patay. Pulahan po, pulahan. Uy. Pulahan. Mm, mm, salamat po. Ay, sige, sige, sige. Ayun, tanggal. Salamat po. Inangat ko na po. Sayang po yung pulahan po. Ang laki pa. Laki, dapat. Inangat. Sayang po yun kung makakawala pa. Inangat ko na po. Hirap po eh. Ang init, ang init pa. Ang hirap po maka, makahanap po ng fishing spot na ganito. Magtsatsaga kayo, may nakukuha pa rin oh. Sarap naman oh. Kahit papano may nahuhuli. Kaninang umaga pa po tayo, maaga pa. Pero ngayon lang po tayo nagkakagat ng sunod-sunod. Nanguha pa po tayo ng pamain eh. Eh, mahirap na po ngayon ng pamain bulate. Wala na po makuhanan. Nahukay na po yung buong lugar ho ng ispato. Total, naghihintay naman po tayo. Medyo marami-rami na rin po yung huli. Shoutout po ako. Um, shoutout po kay Kabingwit Bata T V Vlog, shoutout. Kay Kabiwas T V, shoutout.
Rochoy Fishing Adventure. Shout out sa'yo, Kachoy. Shout out kay Master Mike T V. Shout out po. Kay Katopay Vlog, shout out. June Tiksay Vlog, shout out. Titignan ko lang po yung ano. Baka po kalag ka rin yung fishing rod natin. Shout out po sa inyo, June Tiksay Vlog. Kay Mang Eduardo de Guzman, shout out po. Kay Efraim Castellano, shout out po. Um, Cavite City, shout out kay Burley Agustin at sa atin niya kay Ani Agustin. Salamat po. Thank you. Shout out din po kay Cathy Ingilio, Eileen Bernabe, at Abigail Ingilio. Shout out. Shout out Joel Jimmy, Santi Velasco, shout out po. Ito po natin. Shout out kay Joseph Duliente, shout out. Papa Ching T V, shout out. At sa nag-birthday po kay Angelo Quintana, shout out sa'yo, idol. Kay Ayena Bora, D. Cruz Rodolfo, shout out sa inyo. At mukhang hindi na po kayo nalalagi dito, hindi na kayo napapasyal. Marami-rami pa, oh, malalaki, tsaka malalaki tilapia ngayon dito. Dito na yata, kaya yata naglakihan yung mga tilapia na gal-, galing Laguna Lake. Shout out sa inyo. Oh, nagka-shoutout tayo. Ayan, oh, huli ka. Oh. Habang nagsha-shoutout po, may kagat na pala. Habang nagsha-shoutout po tayo eh, may kumagat na pala. Uy, marami-rami na rin to.
Lalaki po kasi oh. Lalaki po, puro pulahan po. Lalapad. Ay, swerte na makakuha ng ganong spot. Rami ka agad. Swerte. Panalo tayo na naman. Habang nagsha-shoutout eh, may, may kagat-kagat na pala. Ito na naman, oy, oy. Oy, Jason. Dito na naman po. Na, di pa mahawakan yung basahan. Mamanhid na. Oy, oy. Ay! Ah, pagod. Ay! Thank you po, thank you.
Gapo ka muna dito.
Upo ka muna. Hindi, ito may payong oh.
Oh, kulang to, bigay lang ni Eboy.
Sino ano?
Kumain na kami kanin. Mga pala akong sa...
Hindi, hindi ka nagsaing?
Ang init-init pwede, tangina talaga. Ang layo-layo pa.
Dito ka muna, upo ka muna rito.
Eh, ang init eh.
Eh, ito nga oh, may payong oh.
Layo-layo na, uwi na nga sana.
Uwi ka na? Oh, ingat ka sa pagtawid ha. Ingat ka sa tawid.
Init-init na.
Mahuli rin tayo ganyan karami. Si tatay, oh.
<laughs> Hindi, ano eh, nagdala yung misis ko eh.
Jollibee pa, Marinida.
Marami kayo huli?
Wala, apat na limang piraso.
Tiyaga-tiyaga lang dyan, oh, sa may malilim na yan, oh. Diyan, marami dyan. Ayun, oh, sa mga hilera ka dyan, sa mga ano. Tiyaga, tiyaga, tiyaga lang. Ha?
Ito lang yan.
Dito lang.
May inipit kasi yung kasama ko.
Ha?
May inipit.
May inipin?
Di pa boundary.
Diyan na mo eh. Lipat daw? Oy. Po. Yahay! Vision! Guys, meron na po akong classmate. Ayun po. Ayun po yung classmate. Oh. Dumating po. Hapon na ho. Nag-umpisa. Nanguha po raw ng bulate. Gandang hapon na ho.
Oh, ang huli natin ngayon, yan. Yung malalaki po na yan, yan, lalaki po. Pulahan, mga pulahan.
Puro biya sa gilid, pare.
Maraming salamat po. Maraming salamat. God bless po.
Puro biya sa gilid, pare.
At maraming maraming pong salamat sa inyo sa walang sawa ninyong pagsuporta po.
Yan, lumot na, oh.
Ako po'y uwi na. Kapagod na po tayo. Iba na po yung nagkakaedad. Wala na po. Hindi na po tumatagal. Bye-bye po at ingat po tayong lahat. Ayan po. Ah, dito lang po, dito. Yan. Ayun po yung tulay ng kalayaan po. Yun. Yun po. At ayan po, dito lang tayo. Ayan o. Dito lang po. Yan. Ah, laki po ng ano na yan, oh. Ilog po na yan. Kaya po, maraming salamat po sa inyong lahat.